Maaaring tumaas ang tensyon sa pagitan ng China at Britain matapos na mag-deploy ang London ng dalawang patrol ships sa Asya kasunod ng ginawang deployment ng kanilang bagong aircraft carrier na H M S Queen Elizabeth kasama ang mga escort ships nito sa Japan habang patuloy na pinapataas ng komunistang bansa ang impluwensya nito sa rehiyon. Ang mga detalye tungkol sa ginawang hakbang ng Britain ay inanunsyo ni Defense Secretary Ben Wallace noong bumisita ito sa Tokyo, na kung saan ay nakipagpulong siya sa kanyang Japanese counterpart na si Nobuo Kishi. Inihayag ang pinakabagong anunsyong ito matapos na magbanta ang China na magpapakawala ang Chinese military ng mga nuclear missiles at tatargetin nito ang Japan dahil sa pakikialam ng Tokyo sa issue ng Taiwan at magreresulta umano ito sa isang malaking digmaan. Naglabas ng babala ang China habang sinisikap ng United Kingdom na mapalalim pa ang ugnayang panseguridad nito sa Japan, na kung saan ay nagpahayag ang Tokyo ng pagkabahala tungkol sa mga territorial ambitions ng China sa rehiyon, kabilang na ang Taiwan. Samantala, ang dalawang naval ships ng United Kingdom na H M S Spey at H M S Tamar na parehong mga offshore patrol vessels ay permanente nang i-deploy malapit sa Japan. Sa pagsasalita kasama si Japanese Defense Minister Kishi, sinabi ni Ben Wallace na, following on from the strike group's inaugural deployment, the United Kingdom will permanently assign two ships in the region from later this year. Noong Setyembre ng nakaraang taon, inanunsyo na isang Royal Navy Strike Group na pinangungunahan ng bagong flagship aircraft carrier ng Britain na H M S Queen Elizabeth ay nakatakdang magsagawa ng port visit sa Japan ngayong taon. Ang British aircraft carrier na mayroong kargang mga F thirty-five B stealth jet sa maiden voyage nito ay sasamahan ng dalawang destroyers, dalawang frigates at dalawang support vessels, pati na rin ang mga warships mula sa Estados Unidos at the Netherlands.
Maglalayag ito sa mainit na pinagtatalunang South China Sea na kasalukuyang inaangkin ng China at mga bansa sa Timog Silangang Asya at titigil rin ang nasabing barko sa bansang India, Singapore at South Korea. Sinabi ni Japanese Defense Secretary Kishi na kasunod ng inaasahang pagdating ng British aircraft carrier sa Japan, ang H M S Queen Elizabeth at mga escort ships nito ay maghihiwalay dahil tutungo umano ang ilang mga warships sa Estados Unidos at sa ilang mga naval bases sa Japan. Ang British aircraft carrier na may kargang F thirty-five B stealth jets ay dadaong sa Yokosuka na kung saan ay tahanan din ng Fleet Command ng Japan at ng U S S Ronald Reagan, at ito ang nag-iisang forward deployed na aircraft carrier ng Estados Unidos na kasalukuyang nasa operasyon. Sinabi rin ni Defense Secretary Ben Wallace na ang United Kingdom ay nagbabalak na i-deploy ang isang Littoral Response Group, isang unit ng mga Marines na may kakayahang magsagawa ng iba't ibang mga misyon kabilang na ang evacuation at anti-terrorism operations. Sa ibang kaganapan naman, na-detect ng Australia ang isang unusual spy activity mula sa Beijing matapos na namataan nito ang isang pangalawang high-tech na Chinese military ship na papalapit sa baybayin ng Queensland bago ang gagawing isang major missile launch ng bansa kasama ang Estados Unidos. Ang Australia ay kasalukuyang nakikibahagi sa mga joint military exercises kasama ang U S military, ngunit nagbabala ang Australian Defence Force tungkol sa pangalawang Chinese spy ship na papalapit sa coastal area ng Australia bago ang pinaplanong joint exercises na kilala bilang Exercise Talisman Sabre. Maingat naman ang ilang mga defense officials at sinabi nila na ito ay hindi pangkaraniwan na dalawang high-tech surveillance ships ang dineploy ng China upang subaybayan ang bansa. Sa katunayan, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nag-deploy ang Beijing ng dalawang intelligence ships. Inamin ni Prime Minister na siya ay nababahala sa presensya ng mga nasabing Chinese vessels na kung saan sa tingin nila ay nagmamasid ang mga ito sa gagawing Talisman Sabre War Games na magaganap malapit sa Queensland. Ayon sa inilabas na mga litrato, ang General Intelligence Ship ng People's Liberation Army na Haiwangxing ay papalapit sa East Coast ng Australia at dadaan umano ito sa Solomon Sea.
Sinabi ni Defense Minister Peter Dutton na sinusubaybayan ng A D F ang mga paggalaw ng dalawang barko na nagsasagawa umano ng surveillance sa kanilang bansa. Sinabi rin niya na ang Australian Defence Force ay patuloy na imomonitor ang presensya ng mga nasabing vessels. Sinabi naman ng isang military official na ang Haiwangxing ay matagal nang minomonitor ng kanilang radar. Bilang bahagi ng dalawang linggong joint exercises, ang Estados Unidos ay nagpakawala ng isang Patriot missile sa kauna-unahang pagkakataon sa Australia.